Meron lang kaming kwan, panghuli lang siguro to, kasi may mga kumakalat, nagko-cause din ho ng kahit papano takot ho ito. Kasi ito pong issue nung caldera, yung Apolaki Caldera, Apolaki Caldera na nandyan ho dito sa Philippine Rise, dahil ho nitong mga sunod-sunod na lindol, baka daw ho ito ay mag-trigger para ho ito ay pumutok, yung para bang natutulog na
Apolaki. Opo.
Ano ba yung caldera na yan, Apolaki Caldera?
malaking malaking bulkan ba yan, Secretary?
Ay, ang caldera ay tinatawag na caldera kung ang crater niya ay 2 kilometers or greater ang
Malaki.
Mhm.
diametro. Ang Apolaki Caldera, 150 kilometers ang diametro.
Sobra.
Ito pong Apolaki Caldera ay nasa parte ng tinatawag na Philippine Rise, pero ang lumang pangalan niyan ay Benham Rise.
Mhm.
Ang Benham Rise ay isang volcanic plateau or volcanic ridge na nagsimulang sumabog 47 million years ago hanggang mga 26 to 27 million years ago.
Mhm.
Ibig sabihin, extinct volcano po yan at hindi na po yan sasabog.
Okay. Patay na 'tong volcano na 'to.
Wala na.
Patay na po yan.
Alright.
Oo.
Actually, part ng PhD thesis ko yung lugar na yan kasi nagsample ako ng mga bato.
Ah, talaga?
Opo.
Mm, mm.
Ah, okay. So walang dapat ipangamba ho, Sekretarya.
Hmm.
Mga yun. Kasi yung iba nagkakalat ho nito eh, ng mga impormasyon na ganyan.
Ay, hindi po dapat mangamba at huwag silang maniwala. 26 million years ago po yan. Wala na pong
Oo.
kakayahan niya na sumabog.
Oo, okay.
Okey.
Sige.
So, pero existent sa before?
Nandyan pa rin.
Nag-e-exist siya dati, oo.
Anong unang panahon nung wala pang tao, sumasabog yan.
Mhm,
That's
Oo.
mm.
26 million years ago ang huling eruption niya.
At ano, destructive siya noon, Secretary?
Well, underwater siya na volcano.
Oo.
So, wala pang tao noon.
Oo.
Oo, okay.
Wala pa tayo sa hinagap-hagap ng mundo.
Wala pa. Oo.
Opo.
Milyones na yan.
<laughs>
<laughs>